Morning, mga kalingap. Paki-subscribe natin.
Annalyn
Annalyn Urmatan. Ayan. Kalingap partners natin, mga kalingap, pumunta ng Daet. Oh, grabe. Ayan, ate ha. Salamat sa iyong pagdalaw sa Daet. Mga kalingap, Kalingap partners, Annalyn Urmatan. Salamat.
Thank you po.
Bye-bye.
Hello guys, good afternoon, good morning. Ayan, last day na natin ngayon dito kasi paalis na tayo bukas. Pero ano, swerte ni Kuya. Swerte niya guys, ano, interviewin natin siya. Oh. Ayan, hello guys, ano, nagpunta si Kuya dito. Tanggalin mo kaya yung ano mo kuya para hindi parang ano. Ayan si Kuya. Ano pangalan mo kuya?
Robert eh.
Taga saan ka?
Rosario Lingayen te.
Ah, Lingayen. Nagpunta ka pa dito sa Binmaley. Ayan, sipag ni Kuya. Ilan anak mo kuya?
Lima te.
Ay, kokonti. <laughs> Ayan, si Kuya ay nagtitinda ng, sa amin dito kasi binatog guys, yung ano, yung mais. Ayan oh. Yung mais na ganyan. Mag, ano daw, magkakano na nga isang takal kuya? 20. Ayan, ano sa Tagalog yan? Bahala na kayo guys. Ayan. Ah, sa palagay mo kuya, magkano yan lahat yung ano mo? 1.8. Ay, mahal din pala. <laughs> 1.8 yung isang ano pag napuno. Pero ngayon, magkano nang nabenta mo? Ayan, 500 daw guys. Ah, pwede na, pwede na. Ah, pero kuya, pag bibilhin ko yan, pagkatapos, ipamigay mo na lang. Pwede. Kasi yun din ang ginawa ko minsan doon sa magtuturon doon. Ano, kasi ako charity vlogger din ako tapos personal. Ngayon hindi ako nakaikot kasi naulan. Kaya yung mga pumupunta dito, sila lang ang <laughs> binablog ko. Ayan guys, gusto nyo ba yan? Ayaw nyo? O ayan, kuha na. Ah, bayaran ko na lang yan kuya. Ay, wag kayo magtakip ng ano, kayo kuya. <laughs> Ba't nahiya kayo? <laughs> Oo, tapos ay bibigyan ko kayo ng ano at ano nyo na lang ako para makita nyo yung vlog ko. Ayan si kuya oh. Swerte niya at nagpunta siya dito guys. Baka dyan kina Auntie Sis. Ay, paano ba? Ba't ngayon ko lang kayo nakita? Last day ko na kasi, paalis na kami bukas. <laughs> Swerte niyo. <laughs> Dito lang, dito. Ah, <laughs> pabalik na ako sa ano, pabalik na ako ng Italy. Swerte nyo at isa kayo sa ano, mabibigyan natin ng blessings guys. Opo, kuha ka na ng plato nyo. Tapos sabi,
Pag ano, akabisita.
Ah, okay. Tapos doon kina Auntie mo Cecil kung gusto nila. Gatas na pala nilalagay dyan. Kasi noon parang, oo, kasi noon guys, parang hindi gatas noon.
Asin lang.
Asin ba noon?
Asin po.
O, di ba? Maalala ko to, binatog. Gusto na rin na Marco yan eh.
Rosario?
Lingayin daw. Wala si Marco, sayang. Hindi, anuhin nyo na lang. Oh, ayan guys. Oh, kuha na kayo ng plato.
Tuwaso, tuwaso.
Oh. Bakit yan ang liit? Ayaw ba nila mama mo? Ayun si ano, si kuyang ano, magbubuti. Yan ba yung natulungan ko noon? Ayun o, si kuya. Siya na ba yung na ano ko yata noon nakaraan din? Iba ba?
Arman tinyo.
Kuya, halika, kain ka ng binatog. Dali. Kain ka ng binatog dito. Ayun yung nagtitinda ng ano, bote. Ano pala, namimili pala, hindi nagbebenta.
Kinang kumuha gata siya.
Ikuha mo ako ng isang ano para si Marco ay ano.
Ay, yaong.
Yung yaong na lang para pati si Marco ay ano. Makakain mamaya. Ayan, kain kuya. Libre. <laughs> Ayan, kasi swerte ni ano, kuya. Mamaya bibigyan natin din si kuyang ano, magbubote. Papupuntahin ko dito mamaya. Ayan, di kasi ako yung nagcha-charity. Swerte nyo kasi last day ko na ngayon. Nakapunta kayo dito sa amin.
Kaya pala abo.
Oo, babalik na ako bukas. Wala ka dito, Ali, pero mancha-charity ano, hindi kasi ako nakaikot kasi naulan. Bahala na si kuya kung kanino niya ipamimigay. Kasi nung nakaraan din, oh, kahit saan, kanino.
Diyan kayo kay Arapay marawa na to.
Ay, dito pala. Ay, ayan guys, may mga bata daw dun, oh. Papaanohin na lang dito. Papaubos natin yung kay kuya para makauwi na siya. At hindi na siya maambunan dito, oh.
Para hindi na mabasa.
Oo, tapos si kuya mamaya, anuhin ko rin mamaya si kuya. May nagpunta na dito minsan, namimili din ng ano, bote. Panagiri lalaki mi.
No.
Ah, sige, tawagin mo na muna, kuya. Ah, sige. Sabihin mo, libre naman. Uy, ayan guys. Binili na natin lahat ng ano para makauwi na si kuya at hindi na siya maambunan, oh. Ayan, ito ay pangatlo ng ano natin, guys. At least bago tayo umuwi ay may mga natulungan tayo. Kasi yon ang nararapat tulungan, yung mga masisipag. Oh, 'di ba guys? 5 daw anak ni kuya.
Lagyan niyo ng condense to, kuya.
O lagi.
Malapit lang siya sa ano, Tagalingayin daw siya.
Sa inyo yan, di ba? Kaya nga.
<laughs> Ito mga ano na, apo ko na to.
Nung nakaraang tagulan tinalubog yung ano, mga palay namin.
Sa inyo, nalubog sa inyo? Ah, ayun, nalubog daw mga pala ni kuya, kakaawa naman.
Wala.
Kaya ano siya, blessed siya ngayong araw na to at nakapunta siya dito. Lagi daw siya napunta dito pero hindi ko nakikita. Ngayon ko lang <laughs> nakita. Swerte niyo kuya, kararating ko rin lang.
Salamat, te.
<laughs> Kararating ko rin lang. Ayan, you're welcome po.
Nagtitinda rin ako ng ano, kutsinta, te.
Ayun sana.
Sayang.
Kutsinta, masarap din yun. Tapos maraming nyog.
Sa Kayima.
Oo.
Pag umaga yun, te.
Pag umaga, may paglalagyan pa ba ako ng kutsinta? Kaya wag na. Balik kayo dito bukas umaga, almusal na lang nila. Pero ako hindi na ako magdadala, nagagawa rin ako ng kutsinta. Gusto niya, Nay? Ayan si Nanay, oh, baka gusto niya.
Yaong.
O ayaw niya, social siya, ayaw niya. <laughs> Ito ang mga pagkain natin noon, guys. Namiss ko rin ito, buti nandito si Kuya. Makakatikim din tayo. Uy, grabe pa naggatas siya.
Di ba ligo ni po?
Grabe ang gatas, ha. Ayan, guys, oh.
Si Kara si Uncle Boy, duwaran baso laba.
Mahirap din namang ano to.
Kaya dalawang baso nga.
Mahirap din gawin to, guys, di ba? Kayong gumagawa niyan, Kuya?
Hindi, naangkat lang namin, te.
Ah, inaangkat ng luto na.
Oo.
Ah, inaangkat daw ng luto na.
Mahirap lutuin yan, te.
Oo nga, alam ko nga, yung may apog, may ano pa, di ba?
Oo.
Magkano naman ang tinutubo nyo dyan, kuya?
Maliit lang, te.
Mga magkano naman? 500?
Wala, te. 300.
Ay, wala. O hindi bale, at ngayon hindi na naman kayo, ano, nahirapan sa pagtitinda.
Di na sayang yung gas.
300.
Oo.
Wala pa yung gas.
Wala. Ay, oo nga pala, nakamotor. Wala pa yung gas doon, 300 lang.
Oo.
O hindi na bale, at hindi na kayo mag-aano ng gas kasi pauwi na naman kayo eh.
Oo.
Oo.
Nakatipid sa gas.
Oo, nakatipid na kayo sa gas.
Maghi po.
Medyo malayo-layo rin yung Lingayen dito sa amin. Hindi masyado, pero malayo pa rin yun. <laughs> Di pwedeng lakarin.
Kaya nga
Oh, ayan. At least makakauwi na si kuya. Hindi na siya, ano, mauulanan. Kasi maulan, guys. Aaraw, uulan.
Tama na yan, yung sa. Tama na yan. Yung kondin.
Oh, ayan, di ba? Ay, tinatawa. Ay, wow, wala yatang umano. Baka ayaw. Bahala sila, ayaw nila.
Kaya lang kabalga pang
Kasi ginulpi nila, tapi makasumpulay, kuya, kasi baka nauranan nila mo. Masipag naman siya. Ayan, guys, binatog. Hindi ko alam kung anong pangalan niyan sa inyo.
Kurasa mo naman yung baba ng bibig mo.
Sa ibang bansa to, te, wala.
Ay, wala. <laughs> Mais. <laughs> Mayroon mais pero ganyan wala. Mahirap yung kayang gawin yan. Hello. Joy Jaime, kain kayo ng ano, binatog.
Ito yung panlakuan, te.
Binili ko na lahat yung binatog ni ano, kuya.
Aga mabasaliw ya.
Para ano, makauwi na siya. Sorry, Tagalog ah, kasi naka-vlog ako. <laughs> May vlog ako.
Magla-vlog, nagla-vlog ka na ako ay.
No, kung hindi lang umuulan, nag-charity sana ako sa kaya lang lagi umuulan kasi hindi ako makaikot.
Wala na ni.
Eh, paalis na kami bukas ng umaga. <laughs> Flight na namin kaya yan. At least natulungan natin si Kuya.
Eh, sika to, ama Annalyn, kanta Annalyn Urmatan kato.
Oh, siya. Ay, dang kuray tiniray, dang kuray sticker.
Kato.
Para makita nyo yung ano. Bigyan ko sila ng sticker din.
Ayun, sarap to.
Nanay ko. Ah, minsan yata nagpaano na ako dito na ano, di ba, spaghetti Tapos nagpa-feeding sa school, nagpa-feeding sa mga senior.
Un, wala kami. Mahal kayo eh. Patangina. Mamalakad kayo, natanginan nyo. Yayaon, naka.
Oh, kasi marami pa to, oh.
Naka.
Marami pa.
Kanita dakali, magala kayo, yaon nyo.
Oh, may pa.
Magala kayo. Mga pigara, jadi maputulaya.
Oh, kasi sayang. Kasi kulaan kita yung kulat tanay at yun.
<laughs> Sayang. Oo, nasi, si tatay, kumusta nanay mo, ha?
Tanay at asa. Nung tama na ni sumanlala ko, sabi niya, oh, ang daming ano
Wait si tatay mo, kung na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 n
Ano siya? Mamaya yan, dadaan yung
Ah, lamit mo nito ara.
Ba't mo ako binibidyo? Hawak ko ang wallet ko.
Kaya may agito.
Diyan daw i-video mo.
Diyan may video, hindi wallet ko.
Kay Kuya. Doon sa Binatog.
Sabi ko nga.
Ko doon eh.
Oh. Mamaya, wait lang.
Uulan na yata. Pag naubos ang ano, kunin mo ulit yung isa kong CP doon. Pag na, hindi pa ako nakakapag-edit.
Kinanalis lahat naman yun.
Bahala si kuya kung alis na siya. Kumain na ba siya? Andi, kasi din malan na kinano na.
Binigyan ko na.
Yung ano, nagbabasura. Ay, grabe, ganun talaga lalaki. Ang tamis. <laughs> Nahiya pa si kuya, oh.
Ah, meron pa.
Welcome.
Salamat, madam.
Welcome po. <laughs>
Sige, madam.
Welcome, ate. Ayan, bayaran na natin si kuya.
Suki mo lara tati.
Bayaran na natin si kuya na makauwi na. Tapos papamigay na lang doon.
Doon ay. Yung ano.
Kuya. Ito na lang.
Titigil ako doon.
Sino? Sino?
Meron na at ayaw nila ata. Pero binigyan na sila.
Bigay ko na to, te.
Oo, doon na lang. Sama ka ba doon?
Sama tayo.
Oh, ikaw, te. Sama ka, te.
Kasi pot-pot. Sige.
Pero tanong mo muna sa kanila kung gusto nila magpamigay. 1.5. 1.3 may kin eh. 1.3 may kin to eh. 1.3 may binatog to. Uy.
<laughs>
Guys, pupunta daw kami doon oh. Namimigay si kuya doon ng binatog. I-ano natin yung mga andun. Kaya nilang kainin yung ano, akala siguro magbabayad. Kaya mo na, mauubos na yan. Bibigyan ko si kuya.
Yun si Kuya, oh.
Wala na naman tao doon. Kanina pa niya ibibigay.
Meron?
Meron ba? Kuya.
Po. Thank you po.
Welcome, welcome.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Ay, kuya yung nagbubuto kami sa labas. <laughs> Oh, welcome. <laughs> Ayan, tinatawanan ako. Hindi pala siya naka, ano guys. Hindi pala siya naka, ayun, lumabas na sila. Hindi pala siya naka-play kanina. Ayan, bye-bye guys. Andun si kuya oh. Ayun. Sabi ko pamigay na lang niya yung ano kasi wala nang tao doon. Pamigay na lang niya kung sinong pagbibigyan niya.
Ayan, yung apo ko sa pamangkin. Oh. Siya daw ang magagawa ng mga thumbnail. Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye. Ay, teka muna. Mega love shout out. The Jewels 5. Team Dungaw. Team Kalingap. Ayan, mega love shout out sa lahat. Ayan, bye-bye guys. Bye-bye.
Kami ay nabuo sa iisang layunin at bukasiyan naming makatulong sa kababayan nating kinapos at nasa lantapan ng iba't ibang klase ng unos. Kami magdadala ng ngiti at saya sa bawat taong nawawalan na ng pag-asa, lugmok man o dapa ay ating ibabangon sa paraang hatid ng Dungaw Foundation. Sa munting pagtulong mo ay matutupad ang munting hiling ng taong sa tulong ay salat. Kung ang puso at isipan natin iisa, sa mundong ito, lahat tayo ay kay saya. Huwag niyo kaming tularan, bagkus ay higitan. Sa mga nangangailangan tayo'y magtutulungan. Sa mga suliranin, katulong niyo kami. Dungaw ay aagapay ng walang hinging ganti.